Good morning, world! Good morning, everyone! So guys, for today's video, so guys, nagpark na ako ng bike ko and andito tayo ngayon sa La Mer Open Beach. So, dito tayo guys magbe-breakfast. So yon, bumili tayo sa McDonald's ng breakfast. So, maghahanap tayo ng mauupuan. Habang nagbabike tayo guys, nag-iisip ako kung maliligo ba ako hindi. Kasi hindi naman to nakaplan eh. Nandito na naman tayo. Unplanned naman to guys kung maligo tayo mamaya. So, tatandaan ko muna kung saan ako nag-park. Di ba? Marami ditong upuan, kaya lang parang doon yata banda sa kabilang side. So, try natin guys. Maganda dito guys. Kaya lang paggabi hindi ko pa na-experience pumunta dito. Maganda yung mga ilaw dito eh. Hindi ba? Ang gaganda ng mga ano dito, shop. Maraming shops dito. Tama ba? Ah, dito naalala ko yung dito ako nagduyan. Hindi ko kasi mabuksan yung isang Facebook account ko eh, kaya hindi ko na na-continuous mag-upload doon. Pero try nila mabuksan sa Pilipinas para ma-open natin guys. So, look. Dito ako guys nagduyan. Yan. Diyan ako nagduyan. Malapad to guys ang La Mer. Nako, pinawisan na tayo. Yun, may table doon oh. Pero gusto ko sa tabing dagat. Chichi ko lang kung may table sa tabing dagat. Dito oh, mayroon. Kaya lang medyo mainit na. Bawal kasi pasok yung bike, kaya kailangan maglakad. Yun oh, may table doon. Kaya lang problema naman sa table, malayong upuan. Alam mo yung may upuan, may table siya, pero ang upuan niya malayo sa lamisa. Di ba? Dito ako dati nagsayaw-sayaw. Oh. Diyan oh. Diyan ako sumasayaw-sayaw. Oh, diyan oh, yan, sa loob.
So, kailangan ko talagang mag-upload sa aking YouTube channel para hindi mag-stop yung running ng aking um, ano guys, yung aking revenue. Kasi the, the more na nag-upload tayo guys, nag-aano siya kumbaga, uh, mabilis siyang ano, uh, nag-work yung ano natin, tumataas yung revenue natin kahit dahan-dahan. So may kailangan akong, dito na lang siguro ako. Kailangan kong maabot yung one hundred dollar. Yay! Para makapag, ano tayo guys, tawag dito, makapag, makas, makapagsahod na tayo, kumbaga. So, dito na lang ako. Doon ako sa tabing dagat kakain. Wala akong lagayan doon. Wala akong, wala akong ano doon guys, yung buko. Wala tayong ano doon guys, sapin. So, buhangin pa. Pero nagbabalak ako guys na basa na tayo guys. Basa na tayo ng pawis. Nagbabalak ako maligo sa dagat. So, yan guys. Dito tayo guys magbe-breakfast. Basa ng lola nyo. So, maaga pa guys, maano na. Maaga pa. Matag dito. Lola. <laughs> Tumataba tayo na tumataba kasi kain tayo ng kain. Ang ganda dito. Saan ba ako uupo? Ah, okay na dito guys. Naka-close yung mga parang mga swing ng pambata. So, meron akong tubig. So, may tissue ba ako dito? Bakit may langaw? May tissue tayo. Ay, sus, natapon yung ano ko. Meron tayong hot choco. Ang aking ano in order is hash brown wrap with egg. Kakainin muna natin yung ating... Kala ko before kung ano to. Guys, ito is ano ba? Patatas na inano ni mash. Tapos, ganito. Pinirito nila. Diba?
Mainit guys, oh, papawisan ng lola nyo. Mainit. Mm. Hindi, tingnan ko kung pwede dito sa bato. Maganda dito, maaliwalas. Kahit saan ka pumunta dito guys, makikita mo talaga yung Burj Khalifa. Hmm, daming buyog. Hmm. Ano kayong tawag sa uh, atin sa buyog? Hmm? Guys, maraming buyog, oh. Oh, yan, tingnan nyo, oh. Oh, nan. Hmm, ang dami nila. Aalis ako dito, baka mangagat sila. Hmm? Damo. Ginalagas nilang ano, yung bulak mahamot guro. Low tide.
Malayo-layo pa tayo sa ano ng ating um, <clears throat> tawag dito, na kailangan natin ma-reach yung one hundred dollar. Pero continuous lang guys kasi nag-stop ako before kaya uh, 'di ba, hindi man siya tuloy-tuloy. So ngayon, kailangan ko na guys i-continuous. Saka na ako pupunta sa mga ano, sa mga gusto kong puntahan. So look guys, ito yung hash brown wrap with egg. So, di ba? So, yun guys. See you in my next video. So, magbe-breakfast na tayo. See you later!